Hello, good morning mga boss. Ito meron na naman tayong isang unit na Crosswind na ang concern ng may-ari is yung para daw nagkiskisang bakal. So napacheck na yun sa aircon, okay naman daw. Yung mga tensioner bearing okay naman. Tapos ang pinaka nakita ng ano na nag-check, yung pinaka crankshaft pulley. Yun. So ang tendency niyan sigurado sira yung goma niyan. So may papalit tayo na bago. Ito mga boss. Yan. Ito yung sinasabing goma niya. Ito kasi pag tendency na sira na to, pag uminit yan, lumuluwag to. Iikot na lang yung pinaka-pulley. Yan. So papalitan natin yan. Babaklas muna namin. So ayan mga boss, tatanggalin na yung pinaka crankshaft pulley. So ang gagawin dito, yan lang, pipitik na lang. Yan.
Matic to? Matic?
Matic siguro yan.
Matic.
Yan yung susi.
Susi nga pala. Yeah! Hop! Wait lang ah.
So ayan boss, na luwagan na yung tornilyo. And para tatanggalin na lang yung ano, pinaka pulley.
Ito guys oh.
Yan o, umiikot mga boss.
Ang galing nito guys oh.
Yan ang bagong invention ngayon. Kaya nasisira ulo ng mga Hapon eh. Iyon. Tanggal na. Di tayo nagkamali.
Yung stopper, noy. <laughs> Natin mapaikot.
Ano kamusta?
Ano kaya yung ano yan? Kunyal niya?
Hindi natatanggal sa kanya yun.
Hindi yung kunyal.
Kunya.
Kunya.
Hindi yan. Sino ba yan?
Tingnan ko nga.
Sabi na yun yung kunya. Ayan.
Ayan.
Palitan natin agad.
Ah, andito yung kunya. Ayan mga boss. Andyan yung kunya. Ito talaga yung umiikot. Ayan mga boss, oh. Umiikot siya, oh. Yan.
Saan ba ito?
Kaya na mga boss, ipapalit na yung bagong pulley. Pihit mo pa, nasa ilalim yung ano niya. Iyan. Swak na swak.
Nilawa yan eh.
Parang si ano lang, si Kalbo. Yung radiator niya, di ba?
Pangit talaga sumasaya.
Tingnan mo yung radiator niya, oh.
Hindi, dito galing yan eh.
Yan. Lalagay na lang.
Oh, hirap. Hirap ng ganito.
Kaya na lang yung tornilyo. Hirap talaga pag maiksi ang bias. Kasi yung Star Margarine dati, eh, hindi pinapansin namin eh. Kaya ito, dito kami bumagsak, hindi namin maabot. Oh, alas na buhay ito.
Tangina mo talaga rin.
So ayan mga boss, sisikipan muna yung pinaka bolt ng sigunyal para hindi siya malaglag.
Kaya pupukay naman. Ano kaya mapupukay?
Ha? So ayan mga boss, maghigpit ng belt ng alternator. So nakakuha kami ng pampit ng chucks. Ayan oh, haba oh. Parang wala nang balikan to ah.
May baka kabisado ko no?
Oo. Alam na alam mo may tubo ah.
Pag na ako pa.
<laughs>
Ikaw ba naman, tangina, tagal-tagal mo na ginagawa ito eh.
Kasi lahat mga nagagawa na, puta, kinakalimutan ko na eh.
Hindi, alam ko talaga mayroon talagang ganito.
Adjuster.
Hindi, may ano. May ano ng jack din.
Ah.
Alam ko saan nakalagay talaga eh. Yung galing kasa pa na pampihit.
Yan. Pinagpitan, no? Dalawang belt sa aircon tsaka sa steering pump. Biro mo ba, oh? Ganun-ganun lang.
Saan ba to? Sa leeg?
Pwede.
<laughs>
Sabit mo dyan. <laughs>
Paano ko sa leeg yun?
Ayan. Ah, yung bakal. Ano? Sundutin natin.
Na, hindi na.
Hindi na.
Oo.
Eh, susundin ko na nga sana eh. Para waskag ang kahintang.
Ano, sinabit ko.
Ayan. Lalagay na yung pinaka pan.
Clutch paan.
Clutch pan. Ayan. <coughs> Tapos ito doon tayo sa Starex, no?
Oo.
Para matapos na yung Starex.